Yan mga ka-M C. Unang hagis pa lang.
Ano ba?
Tetestingin kung makakadali. Yun ang unang hagis.
Unang hagis.
Yan, meron din namang nahuli. Hindi pa napupulsuhan eh, kaya ano, unang hagis pa lang. Yan mga ka-M C oh. Meron din.
Meron din.
Oh, tumigil. Naghahang.
Naghahang yan.
Sumabit pa.
Stop mo.
Doon.
Yan. Doon sa malinaw go, no? Sa fronte, no? Sa taas.
Saan?
Maliit lang yung tubig eh.
Saan?
Yung sa taas, malinaw. So, oo.
Sa may gate two? May nakita ba kayo doon? Ha?
Malal medyo malalim naman.
Ha?
Medyo malalim.
Ah, malalim.
Kaso ganyan lang ka-exit. Hindi na makita pag sa taas.
Susubok ulit ng pangalawang hagis. Tingnan natin.
Hindi. Hindi madala dito eh.
Medyo sumabit.
Dito yung inaabot ko.
Sa kukuryente, no? Ano, wala na yung mga ano dito. Bato, no?
Bato.
Klase malaki. Mabigat hilahin.
Malaki. Malaki. Oh, malaki oh. Oh. Ang bigat oh. Oh.
Bato. May nakasamang bato.
Oh.
Malaki nga.
Oh, ang laki oh.
May coral. Yun, oh. So, dinala na lang dito yung ano eh.
Ligayan.
Oh.
Stop mo. Staplex ko oh. May bato. Ayun.
Yan, kitang meron.
Hmm. Liliit. Marami ko na.
Ba, nasa baba na sila? Sumabit pa, no? Sayang, ganda sana ng hagis nun. Sumabit lang. Ha? Tingnan natin. Sinadya niya pala yun kasi nasa gilid daw pala. Yun, nagtatalunan. Ha? Uy, tumalon, laki ah. No? Nagawa mo na yung stand? Anong binigay ko?
Hindi.
Lalagyan mo lang naman kawad yun.
Hindi ko, hindi kasi mo pinilagyan ko ng kawal eh, bago bigay sa akin.
<laughs> Sabi ko nga kay Vince, papagawa ko lang. <laughs> Ang laki ng tumalon eh. Diyan tayo, pababa. Nasa baba na yata. Yun. Hinangin. Madilim. Nakakalusot ano. No? Gawa na angat sa bato.
Hindi na natira.
Ha?
Hindi natira.
Naangat sa bato eh.
May ano pa, may lata, sir. Parang sardinas, oh. May sardinas na nahuli.
Ligo sardines. Baka naman. <laughs>
Ano, iihaw namin. Oh. Isang dalag saka mga tilapia. Oh. Oh, ang dalag. Yan. Ayan oh, yung paapoy na. Kaningas na. Yan. Kami nagugutom na. Yan pala aming huli oh, sa ikubag. Yan palang huli namin oh. Ayan oh, kakain na oh. Kain na. Yan yung inihaw, muntik na masunog. Kain, kain. Tara, kakain tayo mga ka-M C.